Ako po si Dewey Cayabyab, 40 years old po. Nanggaling po ako sa Turak, San Carlos, Pangasinan. Ito, San Carlos po. Sa ngayon dito po, nakapag-asawa ko dito sa Sipitan, Bubukis. Kaya dito na ako nanirahan po. Boy, isang lalaki, grade 4, magti-10 years old. Nagawan ko po, sir, no, ako nakapag-asawa, nag-asawa kami ng asawa ko. Bilao yung pinagkukuha ng namin dalawa ng bilao. Magtutulungan kami dalawa hanggang sa magkaroon kami ng anak. Nakaraan, lumipas ang ilang taon sa kami nagkaroon ng baby. Ngayon, doon ko kinukuha yung kuwan niya, eh, gatas niya sa gagawa ng bilao. O minsan may nakikitanim, kinuha ko magtanim ng palay o mais, ganun. Kulang, sir. Kulang yung kinikita ko po, sir, eh. Mababa lang sa binamatas na yung 1.5, eh. Minsan, may tinutulungan pa ako ng mga kapatid ko minsan kung wala, wala naman po. Basta ginagawa ng paraan. So, sa pinupahan ko dito, sa nagtanim, ganun. 400, isang araw po yun. Binabudget po, importante yung bigas. Saka minsan, mali pa ito. Basta importante may gatas po siya. Yung anak ko kasi kailangan talaga yun eh. Nagtitiis kami sa mag-asawa kung anong mayroon o yung ano, kung namin dalawa. Sa AKAP, sir, minsan may nagkuwan sa akin na taga dyan sa Riverside. Ngayon, inilista po yung pangalan ko kasi walang dumarating kahit anong tulong na kuwan sa akin. Ngayon, Pinagsabihan ako ng taga roon na yung nasa barangay hall na nakalista yung pangalan ko, kaya ako pumunta doon. Binigyan ko ng form na ginamit ko doon sa bayan. Nung pumunta ako doon ng nakaraang araw. Tama-tama, salamat naman na dumating po yun kasi wala kaming bigas. Bumili ako ng bigas, 25 kilos, saka bumili ng pangailangan namin na bayaran ko yung mga utang ko. Baka mag-utang na naman uli. Business, hindi ko eh. Hindi po ako alam kung anong mas maganda po, pero kapag ko nito, gagawa na naman ako ng bilao, yung alam kong gawin eh. Malaking tulong kung matulungan ako kasi hirap kami talaga, aminin ko po yun. Alam na nga taga rito na naghirap talaga po ako. Ang asawa ko eh, medyo masakit din yun eh. Kaya nakarang mga ko, aburido kami dalawa. Si Congressman, marami pong salamat. Malaking tulong na bigay nyo, nakuha ko sa AKAP po. Tama-tama sa pamilya ko, ginamit ko po sa pili ng bigas. Saka binayaran ko yung mga utang ko, baka makautang po uli. Malaking tulong po yun sa amin, kahit maliit lang po yun. Masaya po kami na mag-asawa. Yun po. Maraming salamat uli, Congressman Mark Cojuangco, mabuhay po kayo. Congressman Mark, isa na po ako doon. Ang mahiling ko, maganda po yung kanyang proyekto, marami natutulungan. Sa ganun, sila pa rin ang kuwan po sa akin. Congressman Mark Cojuangco, salamat po. Maraming salamat talaga sa inyo. Pinatayo namin yan noong 2013, April po yun. Kinuha mi rin yan sa kuwan eh, bilao. <laughs> Yung pagpagawa namin, kahit ganun. Ginawa mi po yan na para may bahay kami kahit ganun. Kaming dalawa, mabuhay ng dalawa ng asawa ko. At saka dumating yung anak namin, ilang taon. Ngayon, sa bilao, saka yung kuwan, nakikipagtanim dito sa, nakikipagtanim ng palay, mais, ganun. Saka minsan gumagawa ng bilao, ngayon, biyabiyahe ko sa San Carlos, sa mga pista doon, binibenta ko doon. Ang gawa ko ng bilao, siyempre, puyat po ako palagi sa gabi, ganun, nagkaano ng mata ko sa kulang sa pahinga. Minsan, nag-ano ka ng kawayan kasi gawa ko ng bilao. Naanuan ng kuwan, nung kawayan ng kuwan. Kaya nagkaroon din ako dating, hindi po ito inborn kasi nakuha ng kawayan, sa kaunti-unting kuwan, pumiki po ito. Ngayon, ang ginawa ko, nagpa-check up naman ako, at ngayon, okay naman, di na sumasakit, na ano ako ng gamot. Ngayon, nakuha ko po yun sa pagtatrabaho, sir.
Hanggang ngayon, patuloy pa rin yung buhay. Sabi ko, kahit ganito, ginagawa ko rin pa rin para sa anak ko. Kasi siya lang yung ko namin eh. Sabi ko sa kanya, galingan mo yung pag-aaral, huwag pagbutihin mo kasi yan lang ang maipamana namin sa kanya. Yung trabaho namin, huwag mo ikahiya yung trabaho ko na nag-ano lang sa bukid, gagawa ng bilao, anong pang, mat, na, tinitis namin sa mag-asawa talaga yung sa pagmamahal namin sa asawa, sa anak namin, ganun, ginagawa namin paraan, ganun po. Yun ang nangyari po sa ganito po yung po namin. Thank you po. Maraming po salamat sa inyo, MarkOCojuangco, Congressman, sa binigay niyo sa amin na blessing po, tulong. Malaking tulong po yun sa amin. God bless po sa inyo. Marami kayong natutulungan. Isa na kami doon na nabigyan niyo ng kasiyahan sa naibigay niyo po na tulong sa amin. Maraming pong salamat. And God bless sa inyo po.